Hi guys, nandito kami sa labas. Yung mga baol ni Mama. Ang baol ni Mama, iyang gibubuan kay walay init. Ay walay ulan. Oh my God. Kamunggay ni Mader. Palya ni Mader oh. Hala oy. Hala oy. Kugihan jud ni akong nanay. Kugihan jud akong nanay kay gutom di magkugi. Napay mga gabi. <laughs> Mga gabi. Ayun iyang gabi. Naibaol diri Cebu guys. Ayun no, gabi. Napoy kamanting kahoy oh. Pwede ta magkali. Tanglad niya oh. Iyang giupawan iyang tanglad kay niyang mahadlok siya naay sawa niya magpuyo din ha. Then magagi-agi siya. Then gipanghuktan niya ng mga gabi oh. Kay dagko na kaayo og palak ang gabi. Moagi siya niya naka kapoy laban na oh. Laban na. Hala. Iyang gibubuan iyang tanom. Kay init kaayo. Walay ulan. May ulan pero di kay patarang ulan. <laughs> Halagma. Ayan. Gusto ba ni Mac na ano? Daghan na kay kamunggay. Kamunggay ni Madero. Shout out sa Cebu City, may ano, may baol si Mader dito. Mga palya niya, og ipangputos ni King. Kugihan din akong nanay. May nakita din akong atsal, oh. May atsal. Ala, atsal! Yan, atsal. No. May kanaka, guys. Kanaka.
Ma? Kamuti. Na siya kamuti.
Are you gonna go to take a video?
Inin, naghintay talaga si Mac ng mag-video ko. Kaya mapil daw siya. <laughs> Ba yung bahay? Hindi naman.
Make sure to hit that like button.
Yeah. Madali sabihin mo na like, subscribe to my Tita Merz channel.
Yes, yes, subscribe to Tita Merz channel and hit the like in this video.
Again, again, say it again.
Make sure to hit that subscribe button and that like button to see more videos.
Wow. Dapat face sa camera. <laughs>
Madali alin.